Kita niyo mga kasama ko? Ano na nangyayari sa kanila? Ang isa busog na busog. Ang isa nagbabalot. <laughs> Hi, Mick!
Hello guys! Still at Venice! <laughs> So ayan nga po guys, karugtong pa rin ito ng ating mga putol-putol na video. Nandito pa rin tayo sa Venice ngayon. So ngayon guys, dito kami sa part ng mga, ayan, para mga souvenir. Patingin-tingin sa mga souvenirs. Ewan ko lang kung bibili yung dalawa kong kasama, pero mukhang bibili yata itong isa. So ayun po guys, ako'y nauubusan na ng idadaldal sa inyo. Ito na lang ang masasabi ko guys, sana'y panoorin nyo hanggang dulo ang aking video at sana'y huwag nyong i-skip ang aking pinagkakakitaan. Alam niyo na yon. <laughs> So ayun na nga po, salamat salamat sa lahat ng laging nakasuporta sa lahat ng video ko. Thank you, thank you so much. At pinagtsatsagaan yung walang kalatoy-latoy nating video. Hayaan nyo, pag darating din yung time, nagkakaroon tayo ng magandang content. Ang ganda siguro sumakay dyan sa swan na yan kasama ang love one mo, char. <laughs> Ayan, ang ganda, ang cute ng ano na yan, ng swan. Sa tingin nyo guys, may pating kaya dyan? Kasi kung ako yung tatanungin nyo guys, hindi ako makatingin. <laughs> So ayan, halata nga talaga wala nang maidaldal si Inday. Ayan. Yung dalawa kong kasama hindi pa tapos sa pamimili. Ayan. Pili-pili, sige. Parang bibilhin na yata lahat ni Mitch. Dadalhin niya sa Qatar kasi malapit na rin yan paalis. Mas mauuna sa akin yan. Si Mitch Warrior.
Nakikita ko siguro, hindi ko napapansin.
Kaya pala, happy, happy kayo na ano. Akala ko pera, wala wala.
So, ayan guys, halata na napagod na kami at kami makikiupo muna dito sa loob ng mall. Ayan, kita niyo yan. Pagod yan. <laughs> So, ayan guys, nandito na kami sa loob ng mall. Paikot-ikot na naman kami dito. Wala masyadong tao dito. Ayan. At syempre, gutom na daw sila. Sila lang, hindi ako. <laughs> So, ayan. Pasok tayo sa Popeyes. Ayan, halatang gutom ang mga large.
Video, may
Kasama ko din sa large. Baka magreklamo pa naman kami.
Kalimot ka nag-video, nag-video.
Ang ganda ng tanawin. O, di ba, mga mare?
Ay, ako ay.
It's okay na. It's okay.
Wala kanina dyan mo.
Kita niyo mga kasama ko? Ano na nangyayari sa kanila? Ang isa busog na busog. Ang isa nagbabalot. <laughs> Hi, Mick!